Magandang buhay muli sa lahat ng mag
Nanunumpa,
Nagmamalaki ko na ako rin ay nagtapos. Magandang buhay muli sa lahat ng mag-aaral, sa ating butihing guro, sa ating punong guro na si Sir Arnold, at sa lahat ng mga magulang na nandito upang makasaksi sa seremonyang pagkilala. Palakpakan natin ang bawat isa. Panatag na ang silid-aralan, pahinga na ang mga aklat sa mga kamay naglilipat sa susunod na pahina. Sa susunod na ulit masusulatan ang mga blackboard. Sa inyong paglisan, ang huling saksi sa pagkatapos ng kalendaryo ay tanging mga anino ng pinakahuling mag-aaral na lalabas sa paaralan. Isang katahimikan, isang nakakabinging katiwasayan na tila handang kumutan ng ulap ang marilag na buwan. Ngunit, sa paglalayag sa ibabaw ng mga ulap ay bilyon-bilyong liwanag at kulay ng mga bituin ang masisilayan. Nakakabighani, at ganun pala ang pangarap. Ako si EJ Mark G. Carabbacan, isang lisensyadong librarian, guro at iskolar ng bayan. Nagsimula lamang ito dahil sa isang pangarap. Sa paglalayag ko sa buhay, marami akong natutunan na akala ko noon ay madali ang buhay. Ako ay naging saksi sa hirap ng buhay, naranasan ang tunay na kulay ng buhay. Ako rin ay tulad ninyo na produkto ng isang pampublikong paaralan mula kindergarten, high school, kolehiyo. Naranasan ang init, alinsangan at kawalan ng kagamitan para sa pag-aaral. Ngunit, napagnilayan ko na hindi ito hadlang sa pagtupad ng aking mga pangarap. Ang buhay natin ay galing lang sa isang plano. Plano ng ating mga magulang upang mabuo ang pamilya at nagyayabong sa pagmamahal ng Diyos. Ang simoy ng ating munting bayan ay binabalik ako sa aking pagkamulat sa isang payak na sawalay di kalayuan dito sa ating paaralan. Inaakala ko na ang karaniwan ang bahay na walang kuryente sapagkat ako'y namulat sa kubong madilim ang dapit hapon. Tanging sinag ng gasera ang liwanag na dumadampi sa aking kwaderno.
Ang dilaw kong lapis ay malapit nang umabot sa pulang pangbura nito sa dulo. Ngunit, patuloy ko pa rin iginuguhit ang letra ng aking pangalan na hindi lalagpas sa bughaw na linya. Minsan, naburyo ako sa likod ng aking kwaderno ay iginuhit ko naman ang isang propesyong ninanais ko. Sa bakas ng abo ng lapis, inisiwalat nito na isang hugis doktor. Oo, minsan akong nanaginip bilang isang manggagamot. Minsan din naglalaro din kami ng aking mga kababata sa walang hanggang luntian na ligaw na damo. Natakbo kung saan napadpad ang aming mga walang takot na paa. Sa pagpapahinga sa gilid ng ilog ay taimtim na daloy ng tubig gaya ng aming pambatang usapan. Eh ikaw, ano ba ang gusto mo paglaki? Sabi ng nanay ko, magiging engineer na lang daw ako. Sabi ng papa ko, artista na lang daw. Magsasaka si tatay kaya magsasaka na lang din ako. Astronaut, teacher, bumbero. Ang bawat bigkas ay may halong pagka-inosente, mataas, sapagkat may kalayaan ako isambit ang mga ito. Sa ganito pala nagsisimula ang isang pangarap. Ngunit ang mga ito ay wala pang muwang, wala pang kulay. Nang tayo musmos sa ilalim ng araw, sinasambit natin sa ating mga sarili na bibigkasin ang mga pangarap mo. Gusto ko maging doktor, ako artista. Gusto ko maging astronaut, inhinyero o guro. Bilib ako sa ating dating sarili, sapagkat hitik sila sa mga pangarap. Wala bang alinlangan, walang masamang magsambit ng kahit ano. At higit sa lahat, proud tayo.
It's 4 a.m. I can't turn my head off. Wishing these memories will fade and never do.
Aral, kayo ang liwanag at pag-asa ng kinabukasan. Sa inyong
As if it was really that easy for me to get over you. I just need time. Snapping one, two, where are you? You're still in my heart. Snapping three, four, don't need you here anymore. Get out of my heart.
Pinagmamalaki ko na ako rin ay nagtapos sa isang munting paaralang elementarya ng Benito C. Cruz. Ang bawat guro ko ay naghatid ng kulay sa aking muwang. Saksi ko ako sa pag-usbong ng pangarap ng aking mga kamag-aral sa ating bayan. Napagtanto ko, ang mga pangarap ay hindi pala dapat nakakulong sa iisang direksyon o isang kulay lamang. Dapat pala ang pangarap ay hindi lamang mataas, marapat na malalim din pala. Ako si E.J. Mark Carabbacan, isang rehistradong librarian, guro at iskolar ng bayan. Nagsimula ako sa guhit ng mga lapis sa pagbuo ng aking mga pangarap. Walang kulay, ngunit may kayarian. Ako ay minsan na rin nangarap, kagaya ng higit sa 100 milyong Pilipino. Ang pangarap nyo ay pangarap ko rin. Dahil sa pagtupad nito, lahat tayo ay aangat. Walang iwanan. Kapag sinusulyapan ko ang pangarap ng bawat isa, maaari ang balangkas ng mga ito ay tila hawig, ngunit binubuo ito ng higit sa 1,000 kulay gamit ang dulo ng aking mga daliri. Ano nga ba ang kulay ng pangarap ng Pilipino? Sa inyong harapan ay may mga maliliit na watawat na kulay na sumisimbolo sa kulay ng inyong pagtatapos. Pagmasdan at iwagayway kasabay ang aking pagbigkas. Pakiwagayway ang ating mga watawat. Sa kulay ng lila o violet, iwagayway. Ito ay handog sa ating kinagisnang paaralang Benito C. Cruz bilang pundasyon ng ating pangarap. Saksi ang ating paaralan sa ating pag-unlad. Ipinapangako ko na ang pagtupad ng ating mithiin ay pagtupad ng pangarap ng bawat mag-aaral. Tumingin kay teachers. Sa kulay ng bughaw, ang color blue, iwagayway. Alay ito sa ating mga kaguruan na nagtulay sa ating kaalaman. Kayo ang pangalawa naming mga magulang. Ang inyong gabay na puno ng pagmamahal ay naghatid sa akin sa tagumpay. Kaya kay Ma'am and Sir, maraming salamat sa pagiging isang tunay na bayani. Ikaw ang the best. Tumingin sa mga magulang, kunin ang kulay green na flag at iwagayway.
Sa kulay luntian o color green, ito ay handog sa ating mga magulang na nagpamana sa atin ng edukasyon. Ang bawat hakbang ay pinupuno niyo ng pagmamahal. Narito ako sapagkat ako ay inyong inaruga at pinaniwalaan na kaya ko. Ma, Pa, Nanay, Tatay, maraming salamat po sa inyo. Mahal na mahal ko kayo. Tignan natin ang ating mga classmates. Itaas ang watawat na kulay dilaw. Sa kulay dilaw o ang kulay yellow, sinisimbolo nito ang pakikisama at pagbabago kasama ang aking mga kamag-aral. Sa isang maliit na kompetisyon, sabay-sabay tayong aangat. Hindi tayo maiiwan, bagkus mag-aaral pa tayo ng mabuti. Wika nga ni Dr. Jose Rizal, tayo ang pag-asa ng bayan. Ipagpatuloy natin ang kabutihan at matuto tayo sa isa't isa. Ngayon naman, itaas ang kulay orange o ang kahel na watawat. Ang kulay na ito ay ako at ang aking mithiin sa buhay. Ako ay may pangalan, ako ay may halaga, ako ay may pangarap. Mataas, malalim, may kwento at may saysay. Tapikin ang likod at sabihin, "Wow, ang galing, sumakses ako." Sa kulay ng pula, pakitaas ang ating mga watawat. Ito ay kulay tungo sa pagkakaisa at pakikipagkapwa-tao. Ito ay dumadaloy sa aking puso. Ang apoy ay sa aking isip. Ang pula ay para sa Pilipinas kong mahal. Ako ay isang batang Pilipino, may puso, may paninindigan, at may pangarap. Tumingin ulit kay nanay at tatay or kay mama o papa. Dear nanay at tatay, kahit makulit, huwag kang mapapagod. Ikaw ang aking kasama sa abakada. Ikaw ang kasangga sa aking 1 plus 1. Ikaw ang superhero ko. Sabay-sabay natin isigaw, kids. Salamat, nanay. Salamat, tatay.
Tumingin ulit kay Ma'am and Sir. Dear teachers, maraming salamat sa inyong paggabay. Kayo ang tulay sa pagtupad ng aming mga pangarap. Ikaw ang aming pangalawang magulang. Ang Diyos o alam ng Diyos ang kabutihan at sakripisyo mo. Mapapagod, ngunit hindi susuko sa ating sinumpaang propesyon. Sabay-sabay nating banggitin, salamat ma'am, salamat sir. Ang pangarap nyo ay pangarap ko rin. Ang pangarap ng isang bata ay dapat matayog, malalim, may kulay, makabuluhan, at higit sa lahat ay may kwento. Hindi lamang iisang kulay ang dapat ang nasa kaitaasan. Tayo ay sama-sama aakyat sa bundok ng ating mga pangarap. Lahat ng kulay ng bahaghari, itaas muli. Pakitaas ang mga ating watawat. Pula, kahel, dilaw, luntian, bughaw, lila. Makulay, magkakasamang kikinang sa rurok ng tagumpay. Ako ay minsan nang nangarap, at ito ay mataas, makulay, makinang at may saysay. Ikaw, ako, lahat tayo, sabay-sabay iwagayway ang kulay ng pangarap ng bawat Pilipino. Maraming salamat kay Ginang Marilyn at kay Ginoong Arnold Sinchoco sa pagbibigay paanyaya para maging isang panauhing pandangal sa seremonyang ito. Pinapasalamatan ko rin si Sir Paulo Miguel del Mundo, profesor mula sa City College of San Jose del Monte, Bulacan, kasama ang kanyang talentado at mahuhusay na mag-aaral, Kurt Brian Soriano at Benedict Sumala, na kasalukuyang kumukuha ng Bachelor of Science in Entertainment and Multimedia Computing na tumulong gawin ang makabuluhan at makulay na audio presentation or AVP na inihandog sa atin ngayong araw. Muli, ako ay nagagalak sa inyong pagtatapos. Mabuhay at maraming salamat.
Republic of the Philippines, Department of Education, Region 3, Schools Divisions of Bulacan, District of Angat, Benito C. Cruz Elementary School, Santa Lucia, Angat, Bulacan. This plaque of appreciation is given to Sir E.J. Mark Glodobe Carabbacan, Registered Librarian, LPT or licensed teacher, as token of our sincere gratitude for unconditionally sharing his precious time and invaluable thoughts as guest speaker during the kindergarten moving up ceremony of Benito C. Cruz Elementary School with the theme, Henerasyon ng Pagkakaisa, Kaagapay sa Bagong Pilipinas. Given this 14th day of April 2025 at Benito C. Cruz Elementary School, Santa Lucia, Angat, Bulacan. Signed, yours truly, Arnaldo Sisioco, as school head, and Dr. Guillermo J. Flores, District Supervisor.